Bigyan po natin ng kasagutan itong tanong ni Aaron Gonzales. Basahin po natin. Ipinagbabawal po ba talaga ng Diyos ang pagkain ng dugo? Sana po masagot. Maraming salamat po. Bago ko po sagutin ang inyong katanungan, nais ko po munang i-welcome ang bawat isa sa inyo. Please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa ating mga video na ina-upload. Sapagkat ito ay matututunan natin yung mga aral at turo ng Panginoong Diyos. At ngayon, balikan natin itong tanong mo, na kung saan ang sabi mo, ipinagbabawal po ba talaga ng Diyos ang pagkain ng dugo? Kung ito'y utos, dapat natin susundin. Amen? So, babasa muna tayo ng talatang ito para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Ang sinasabi ng kasulatan ay ito po. Basahin natin muna dito sa Unang Juan 2:3. Ito po ay sulat ni Apostol Juan. Basahin natin. Nakatitiyak tayong kilala natin ang Diyos kung sinusunod natin ang kanyang mga utos. Ibig sabihin po dito sa pangungusap na ito na ating binasa, kung meron tayong katiyakan na kilala natin ang Diyos, ibig sabihin kung nakakasiguro ka sa iyong pagkakilala sa Diyos. Kung kilala natin yung Diyos na ating pinaglilingkuran, dapat lang na tayo sumunod sa kanyang mga utos. Amen? Ngayon, dito sa tanong mo, kung ito ba'y utos na ipinagbabawal ng Diyos na kumain tayo ng dugo? Alam natin na karamihan po sa ating kapwa Pilipino ay paboritong pagkain ng dugo. Ano? Na kung saan ay sasamahan pa ng puto sapagkat napakasarap talaga ng dinuguan. Ano, yun po ang isang specialty na lutuin ng mga Pilipino. Ganun pa man, dahil wala tayong idea sa mga bagay na ito, kaya po kayo nagtatanong, baka po ay isa rin po ninyo itong paborito, no? Ay bibigyan po natin ito ng paglilinaw. Kaya kailangan natin, sabi ng kasulatan, kung kilala natin ang Diyos, amen? Nakakasiguro tayong talagang kilala natin ang Diyos, ay kailangan tayong sumunod sa kanyang mga utos. Kung ikaw ay kumakain ng dinuguan, maaari hindi ka pa sumusunod sa paraan ng Diyos. Bakit? Utos ba talaga ng Diyos na huwag kumain ng dugo? Kaya dito natin malalaman sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kaya please like and subscribe sa ating channel para mabigyan ka ng wisdom sa mga bagay na ito. Ngayon, dahil sa tanong mong ito, Na kung saan ipinagbabawal po ba talaga ng Diyos ang pagkain ng dugo? So, bigyan natin ito ng sagot. Basahin natin dito sa kasulatan. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, basahin po natin, 33:3. Tunay na minamahal ng Panginoon ang kanyang mamamayan. Pinoprotektahan niya ang mga taong kanyang pinili, kaya siya'y sinusunod nila at tinutupad ang kanyang mga utos. Ngayon, tanong ko po sa inyo, sa mga sumusubaybay sa ating channel, gusto ba ninyo na maging mamamayan din tayo mga Pilipino? Bagamat dito sa aklat ng Deuteronomio ay ang mga piniling unang bayan ng Diyos ay Israel, di ba po ba? Kaya pinoprotektahan ng Diyos yung mga pinili na mga taong sumusunod sa kanyang pamamaraan at utos. Malinaw po dito, no? Kaya siya'y sinusunod nila at tinutupad ang kanyang utos. Ngayon ba, dahil ikaw ay kumakain ng dugo, kapag mo nalaman ba ang utos ng Diyos na bawal kainin ang dugo, ititigil mo na ba? Kasi kung hindi mo ititigil, hindi ka susunod sa pamamaraan at utos ng Diyos. Ito ang reason na kung saan tinanong mo, ito ang magiging sagot natin. Amen? Malalaman natin sa salita ng Diyos. Mismo ang Diyos ang nagsasalita. Ay talagang bawal pong kainin ang dugo sapagkat ito'y sinasabi ng Diyos sa kanyang mga kasulatan. Kaya binasa po natin ang tanong ko po sa inyo. Tunay na minamahal ng Panginoon ang kanyang mamamayan. Alam niyo po, may mga mamamayan na tinuruan ng Diyos itong Israel. Yung ibang Israel, hindi sumusunod. Nakita po ninyo, yung ibang Israel na kung saan ay tapat sa Panginoon, kaya sinusunod ng mga Israelitang ito ang mga utos na ito. Kaya nagmamahal ang Panginoon sa kanyang mga mamamayang pinili. Yung mga pinili pong iyon, yun po'y sumusunod sa kanyang mga utos. Kaya sila po ay napoprotektahan ng Panginoon, iniingatan. Ang tanong, gusto ba ninyo na maroon ng protection at pag-iingat? Kaya kung ang tanong ninyo dito sa itinatanong ninyo, bawal bang kainin ng dugo? O alamin natin. Kung sinabi ito ng Panginoon, susundin natin. Amen? So ito magiging sagot natin. So babasahin natin sa kasulatan para maunawaan natin na talagang pinagbabawal talaga yun ng Diyos. So basahin po natin. Dito po sa aklat ng Levitico 7:27. Sino mang kumain ng anumang dugo ay ititiwalag sa kanyang bayan. So malinaw dito sa salita ng Panginoon, ano, na nakasulat sa banal na kasulatan, Kung sino man daw ang kumain ng dugo ay ititiwalag sa kanyang bayan. Ito ang tanong. Baka isipin ninyo, hindi naman tayo bayan ng Diyos. Tayo po'y mga Pilipino, mga Hentil. At iyan ay inutusan lang sa mga bayang Israelita. Tama po. Sa bayang Israelita na kung saan yung ilan ay sumunod sa paraan ng Diyos. Kaya yung ilang mga Israelita, dahil nagtatapat ang Diyos na gusto niya ring maligtas yung ibang mga Israelita na matitigas ang ulo para maligtas. Yan ang purpose. Kaya maraming naitiwalag sa panahon po ng Lumang Tipan na kung saan yung mga taong hindi sumusunod, napapahamak. Nakita po ninyo. Ngayon, kung gusto nating sumunod sa paraan at utos ng Diyos, magiging bayan ka rin ng Diyos kahit hindi ka kalahing Israel, kahit hindi ka Hudyo. Dahil pinipili ng Diyos yung mga taong susunod sa kanyang pamaraan at utos. Gusto man niyong malaman? Kahit tayo, kahit hindi tayo mamamayan, magiging mamamayan ng Diyos. Magiging bayan tayo ng Diyos kung tayo susunod sa kanyang kaparaanan. Malinaw po sa sinasabi ni Apostol Pablo. Kaya ito ay naituro sa mga hindi Hudyo. Itong salita ni Apostol Pablo, pakinggan natin. Dito po sa Roma 9:22. Para maintindihan natin, ano? At maunawaan natin ang mga bagay na ito. Kasi po, kapag matigas ang ulo mo, hindi ka sumusunod sa paraan ng Diyos, may parusa talaga po yun. Walang salang ikay parurusahan. Kaya mag-ingat po tayo sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kapag utos ay utos, susundin natin, tutuparin natin. Pag sinabing huwag, huwag natin papakialaman yun. Huwag natin gagawin ang mga bagay na hindi naman ipinapagawa. Alamin natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin po natin ito. Ano nga kung sa pagnanais ng Diyos na ipakita ang kanyang puot at ipakilala ang kanyang kapangyarihan ay nagtitiis na may pagtitiyaga sa mga kinapupuotan niya na inihanda para sa pagwasak. Alam niyo po, matindi ito. Basahin nga natin sa ibang salin. Ganon din naman ang Diyos, nais niyang ipakita ang kanyang kapangyarihan at matinding galit sa mga makasalanan. Katulad natin, tayo po yung makasalanan. Unang-una, hindi tayo lahing Hudyo, ang ating mga ninuno ay sumasamba sa mga hindi tunay na Diyos. Kaya damay po tayo. Pero salamat sa biyaya ng Diyos. Dahil nais ng Diyos na maiparating itong mabuting balita na mapapakinggan natin upang hindi tayo madamay sa galit ng Diyos. Tuloy po natin. Pero minabuti niyang tiisin muna ng buong tiyaga ang mga taong dapat sanang lipulin na.
Kung papansinin po ninyo, no? Kasama tayo dyan. Nagtitiis lang po ang ating Diyos na kinikilalang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang sabi ng Panginoong Diyos, buong tiyaga ang mga taong dapat sanang lipulin na. Yan, naku po. Kasama tayo mga hindi kumikilala sa tunay na Diyos. Pero salamat sa biyaya ng Diyos na iparating itong mabuting balita. Ituloy pa natin ang pagbabasa. Ginawa niya ito para ipakita kung gaano siya kadakila sa mga taong kinakaawaan niya na inihanda na niya noon pa para parangalan. Ito'y walang iba kundi tayo na mga tinawag hindi lang mula sa mga Hudyo, kundi mula rin sa mga hindi Hudyo. So malinaw po. Yung tinawag po ng Diyos mula doon sa mga Hudyo na naging tapat at sumusunod sa pamaraan at utos ng Diyos, maging yung mga hindi Hudyo, di ba? Ay naging tapat din sa salita ng Diyos na kung saan sinusunod ng mga hindi Hudyo ang mga pamaraan at utos ng Diyos. Kaya sila, dito po mababasa natin yung kahit hindi ka bayan ng Diyos, tatawagin kang bayan ng Diyos. Kahit hindi ka mahal ng Diyos dati, pero ngayon ay sinusunod mo na ang kanyang pamaraan at utos, mamahalin ka na ng Diyos. So basahin natin sa verse 25. Ito ang sinasabi ng Diyos sa aklat ni Hoseas. Ang dating hindi ko mga tao ay tatawagin kong mga tao ko, at ang dating hindi ko mahal ay mamahalin ko. Basahin natin sa ibang salin para mas maintindihan natin. Gaya naman ng sinasabi niya sa Hoseas. Sapagkat po si Hoseas ay isang propeta, maintindihan po natin ano, para yung mga propetang yun ay nakikinig sa mga salita ng Diyos para maisulat yung mga pinapasabi ng Panginoon. Ito po, para maintindihan natin. Tulad nating mga hindi Hudyo, ano po, ay makaranas tayo ng pag-ibig at pagmamahal ng Diyos at proteksyon upang matawag din tayong bayan ng Diyos, katulad ng bayang Israelita, ano ho, na kung saan ay pinili sila sapagkat sila'y sumusunod sa paraan at utos ng Diyos. So basahin muli natin ito. Gaya naman ng sinasabi niya sa Hoseas, tatawagin kong aking bayan ang hindi ko dating bayan, at minamahal ang hindi dating minamahal. Naunawaan po ninyo? Tayo, hindi tayo dating bayan ng Diyos. Dahil ngayon, kung susunod tayo sa kanyang pamaraan at utos, magiging bayan niya tayo.
Na tayo dati hindi mahal ng Diyos dahil nga iba ang pagkakilala natin sa Kanya at ngayong kumikilala na tayo sa Kanya at susunod sa Kanyang pamaraan at utos, mamahalin na rin tayo ng Diyos tulad ng pagmamahal niya sa Kanyang bayang Israelita. Malinaw po ba? Kaya ito ang tanong, balikan po natin. Sa iyong pong katanungan, kaibigang Aaron Gonzales, ipinagbabawal po ba talaga ng Diyos ang pagkain ng dugo? Malinaw po dito sa ating binasa, ano po, kung babalikan natin yung Leviticus 7:27, sino mang kumain ng anumang dugo ay ititiwalag sa kanyang bayan. Ngayon, napag-aralan natin, natawag kang bayan ng Diyos sapagkat sumusunod ka sa pamaraan at utos ng Diyos. Pero ang sabi dito sa mga kasulatan, kung kumain ka naman ng dugo, ay ititiwalag ka. Hindi ka natatawagin bayan kasi utos yan. Baka sabihin naman ninyo, di ba't binasa natin sa lumang tipan? Bay palawakan natin ang ating isip. Kaya nga sinabi ni Apostol Pablo, dahil si Apostol Pablo para magturo sa mga hindi Hudyo, tulad nating tinatawag na Hentil, dahil hindi naman tayo lahing Hudyo o Israelita, ito ang sinasabi. Di ba? Doon sa 25, ulitin natin ano, tatawagin kong aking bayan ang hindi ko dating bayan. Di ba? Hindi man tayo dating bayan. Bakit tatawagin tayong bayan ng Diyos? Tayo mga Pilipino kung tayo ay sama-samang susunod din sa pamaraan at utos ng Diyos. Malinaw po ba? Tatawagin kang bayan ng Diyos kung sumusunod ka. Pero kung hindi ka susunod, ito mangyayari sa'yo. Hindi ka kasali sa bayan na tinawag ng Diyos, na pinili niya. Amen po ba? Kasi sumusuway ka sa utos ng Diyos. Yan po ang reason kung bakit huwag nating kainin ang anumang dugo. Amen? Ano ba yung dugo? Dugo ng hayop o anumang dugo yan. Amen po ba? Malinaw po ba sa inyo? Siguro wala nakakapagturo nito sa inyo. Dito lang sa channel na ito, mauunawaan ninyo. Hindi man ito binabasa ng ibang mangangaral, di ba? Sino po nakapagturo na ng ganito? Dito lang nyo maririnig ang ganitong aral. Sa aral at turo ni Kristo, marami kayong matututunan. Kaya huwag naman po kayo makalimot sa ating channel na mag-like at mag-subscribe. Yan ang hiling ko. Hindi ako magsasawang magturo ng katotohanan sapagkat dito sa ating channel ay pawang katotohanan sapagkat aral at turo ni Kristo ang ating ipinapahayag. Amen?
Kaya kung gusto mo pang malalim na pag-aaral patungkol dito, meron pa akong i-upload. Ano ho? Narito yung susunod na episode na kung saan ay makita natin ang kabuuan kung bakit talaga hindi pwedeng kainin yung dugo. Sa next episode, ating isusunod na upload, abangan po ninyo. At ito po'y tinatapos ko na po, kaya gawin mo na, mag-subscribe ka na sa ating channel. Kaya hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po, muli nating ibalik sa Diyos ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa Diyos na dakila at maging sa kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli. Amen.